Mangisang kan. Saan ka mga
Ito, ang daming ampalaya, oh. Ito, thirty-five sang kilo, medyo mababa ngayon. Yan, ito, titinda nila sa bayan. So, yung mga kanya, mga farmers to, mga reject. Ito, tinatanggal nila, reject ito. Pero ito, nabebenta pa rin sa bayan. Kung alam nyo po yung bulanglang, ito po yung ginagawa nilang bulanglang. Yan, dami, no? Nilalagay nila dito para hindi siya, no, uh, mainit, malalanta. Ganon ditong, ah, itong sili. Nilagay na rin sila dito. Basta hindi nainitan para hindi malanta. So, ito yung mga tinitinda nila dito sa amin, bundok. Ampalaya na, ano, na haba. Yan, kadami, oh. Yung maanghang na sili. Ito yung ginagawang, ano, dynamite. Yan, pinapalamanan, no? Yan, fresh na fresh. Mm. Karami, no?